Hello, madlang people! Welcome back to my channel. Ito po ngayon ang aking video, ang birthday ng aking apo na 5 years old na siya.
Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ah, blow na.
Yay! Kain na!
Ayan po ang nakuha niyang regalo sa kanyang mga tito, ang bisikleta. At yan po ang mga kabataang imba niya, pinsan niya at kapitbahay namin. Ayan po naman sila. At ayan din po ang regalo sa kanya ng mami niya, ang makeup-makeupan na gusto niya. Ayun, yun lamang. Maraming salamat. Bye guys. See you next video. Please subscribe my channel. Maraming salamat.